Piliin mo ang Pilipinas.
Hindi ka makarelate, no? Di mo naman kasi pinili ang Pilipinas. Actually, masakit para sa amin mga OFW kasi it's true. And hindi naman namin ginusto umalis. Pero para sa pamilya, kailangan namin gawin. Alam nyo, kung marami lang sanang opportunity para sa lahat, kung meron lang sanang quality of life, safety, tsaka assurance ng magandang future, then hindi na namin pipiliin sa ibang bansa. Actually, hindi talaga siya nakaka-proud kasi as much as gusto naman namin piliin ang Pilipinas, pero for the sake ng mga pamilya namin, kaya nandito kami. Alam namin na magiging maganda ang buhay nila, kaya we chose to sacrifice ourselves here abroad. Kung alam nyo lang kung gaano namin kagusto piliin ang Pinas. Kung pwede nga lang, umuwi kami monthly. Alam nyo ba na yearly kami nag-iipon ng almost 200K? Yung iba, mas malaki pa. Para lang makita namin kayo sa Pinas. And every time na nagbabakasyon kami, halos ayaw na namin bumalik abroad. Pero kailangan namin gawin kasi marami pa kaming pangarap at sobrang dami pa namin gustong iparanas sa inyo na alam namin, dito lang sa abroad matutupad lahat yon. Siguro mukha nga kaming pera kaya kami nandito sa abroad. Pero that's the reality eh. Nasabi pa ng iba na nagpapaalipin daw kami sa mga banyaga. Basta sa puso, tsaka sa isip namin mga OFW, wala pa rin tatalo sa ganda at saya ng ating bansa.